Ayan, still, magkasama pa rin po kami ng aking kaibigang urang vlogger, si Rodel's T V.
At syempre, La Swerte T V.
At uh, proceed pa rin to po kami sa pangatlong video rito sa Barangay Manggahan na po. Still, yun pa rin po ang ano namin po ano, dahil uh, tapos na po ang aming uh, pag-anak ng Kalye Survey no mag-eleksyon. At ito, itatanungin naman natin kung ano ang kanilang uh, concern. Ayan, bro, pasok!
Okay, kasi po, dapat uh, kung meron sa southbound, meron din po sa northbound dahil magkakahinanakitan po yan dahil kitang-kita naman kami.
Uh, po.
Malayo pa lang, kitang-kita na, naka-green cowboy attire po kami, ano.
<laughs> Hey.
And uh, yun po mga kaibigan, mga viewers, ano, kailangan pong malaman ng mga taga rito at ng aming mga viewers yung sinaing, yung hinaing ng mga kababayan natin dito sa Pasigueño dahil ang kanilang incumbent mayor na si Vico Sotto, siya pa rin po ang nanalo at yung unang project na gustong tuparin niya.
Correct, bro.
Mapapansin niyo po sa aming uh, una at pangalawang video, hospital, matanggal yung mga adik po dito at saka yung scholarship dapat ipagpatuloy ni Mayor Vico Sotto.
Adik.
And palagay ko bro, diretso na tayo sa video.
Diretso tayo sa video! Ayan. Ayan, ha.
Papakita ko muli yung sitwasyon dito.
Ito naman. <laughs> Kita nyo naman yan ang paligid na yan. Abay, medyo uh, agaw dilim at liwanag na, bro. Ah, pero still, pagpapatuloy pa rin namin ang aming pagkandak ng uh, Kalye Survey sa pangatlong pagkakataon dito sa Manggahan, Pasig City.
Siya. Ayan po ang sitwasyon dito mga kaibigan. Bro, ready ka na ba?
At sige bro, I'm ready.
Okay. Go!
Go bro, pasok!
Okay, ito na, ito na kami.
Ayan, ayan, ayan. Ate Ganda.
Kuya, okay ka lang ba? Nakakapagsalita ka pa ng maayos? Hindi na.
Hindi na bro eh. Tingnan po, kuya.
Okay lang ba?
Ate Ganda, magandang gabi.
Simple lang po yung tanong namin.
Gabi na.
Welcome po sa Kawawang Cowboy Vlogs.
Ate Ganda, kamusta po?
Ako po si Kuya Rodel and La Swerte T V.
Hello.
Ito po ate, Pasigueña.
Yes po.
Ate, unang unang napansin namin, ang ganda ng ngiti mo, malayo pa kami.
Ay.
Okay. Ito po unang tanong namin. For the last term, nanalong muli ang inyong mayor, Mayor Vico Sotto. Ano yung salubin mo? Anong gusto mo masa- anong masasabi mo?
Masaya naman po, syempre.
Oo.
Dahil siya pa rin naman po ang nakaupo.
Nakaupo. Okay. Bro, ipasok mo na yung iyong pangalawang tanong.
Ate, may tatanong naman ako. Bilang last time ni Mayor Vico, ano naman ang project na gusto mo talagang gawin ni Mayor na para hindi siya makalimutan ng taong bayan dito sa Pasig?
Unang project na gusto mo ngayong last term niya, na gusto mong gawin niya?
Siguro po para sa mga senior.
Senior.
Ah, senior.
Oo. Oo.
Ah, mapansin niya yung mga senior kasi senior na rin po yung mother ko.
Ano naman po yun? Oo.
Mm.
Ah,
Pero bro, di ba meron tayong na-interview yung senior doon sa may ano, ano?
Oh, senior, oh.
Oo.
Mm, senior man.
opo. Mapansin po ang mga seniors.
Oo.
Yun.
Yung parang benepisyo ng mga senior.
Yes.
Okay. See.
At ano pa yung ma mabibigay niya para sa mga senior kasi matatanda na po eh.
Okay.
Ikaw, congrats mo na si ate, si Mayor.
Ika, congrats mo na si Mayor Vico.
Ah, congratulations po, Mayor Vico.
Ayan. Ayan.
Hindi mo ba hindi mo ba i-advise sa kanya na wag muna siya mag-asawa?
<laughs>
Ay, nasa kanya na po yun.
<laughs> Mayor B, Mayor B, B, biro lang Mayor.
Thank you ate ha.
Alam namin matagal ka pang mag-aasawa.
Ayan. Ito po si Ate Ganda.
Okay, ate, thank you.
Bye. Uh, salamat po Ate Ganda sa paunlak ha.
Thank you, thank you.
Ayan.
Ate, ito, okay lang ba interviewin ka namin?
Ate, kamusta po ang pagtinda?
Huwag na muna po. Ikaw kuya, okay lang interviewin namin? Ha?
Okay lang daw bro.
Okay, okay lang. Okay lang, okay lang.
Oh, go, go, go.
Halika, halika.
Ayan.
Lapitan natin si kuya. Okay. Kuya, ito kasi, bumalik kami dito kasi noon, election pa lang. Ngayon, tapos na ang election, nanalong muli for the last term, third time ni Mayor Vico Sotto. Ngayon, ang tanong, ano yung saloobin mo at gustong iparating sa kanya? Ano yung reaction mo dahil nanalo siya muli?
Uh, binabati ko po siya sa kanyang pagkapanalo. At nais kong iparating sa kanya na sana kaming mga nagtitinda na mga maliliit, eh, yung pagkukuha kami ng permit, kung hindi na kami pahirapan ng gusto.
Ayan po, yung mga tinda nila kuya. Ha? Oo. Okay.
Kasi napakarami ng kailangan namin kunin bago kami maaprubahan.
Ah, okay.
Ayan.
Oo.
Kumbaga, mabigat para sa amin yon.
Oo.
At, at kung ang ipapakiusap ko, kung maaari lang, Mayor, sa barangay na lang kami. Kasi doon, mas mapapabilis ang pagkuha namin para ang gusto rin namin ay legal. Kasi pangit naman yung hindi kami susunod sa ano nila.
Oh,
Oo.
Pero pinakang maganda po yata ay yung kasi sa barangay lang kami kumukuha.
napakaganda po kuya ng comment mo.
Oo.
Ngayon, ayaw na kami tanggapin sa barangay.
Pero na, narinig, narinig niyo po yung ibinulgar ni Mayor Vico tungkol sa mga barangay.
Opo, so, tungkol dun sa kwan.
Nako. So, ibig sabihin niyan, dapat wala na kayong babayaran, ano?
Ay, hindi ko naman po inaano na walang babayaran.
<laughs> Oo.
Kahit sana yung ano na lang, yung pagkuha ng sedula, kahit libre na lang sana yon.
Oo. Oo, sedula. Oo. Okay bro, yung pangalawang tanong mo.
Magpasa.
Tapos, yun nga po, yung pagkuha namin ng permit, kung
Oo.
Oo.
maaari, at kung may ano niya, dito sa
Palagay ko pumasok na yung pangalawang tanong bro. Ano?
Oo, pumasok na.
last term na niya to, sa barangay na lang kami para di kami mahihirapan.
Oo.
Kasi ma- oo, kasi maliit lang naman tindahan namin.
Huwag na sa City Hall. Oo. Oh.
Para, para hindi, para mas magaan ba?
Oo. Medyo ano kayo, komportable.
Opo.
Okay.
Ayan kuya, ang gusto mong gawin bilang last term na niya ngayon.
Opo.
Ah, ayan ang mayor.
Ayan po, Mayor, ha. Yung mga simple permit ng mga nagtitinda ng mga simpleng mga mga negosyante dito, ano.
Ah, oh,
Kung po pwede daw ay sa barangay niya.
Kasi hindi naman hindi naman kami gaano kalaki.
Palagay ko po pag-uusapan nila yan.
Nakikita nyo lang po, hindi naman gaano karami paninda namin, maliit lang.
City Council yan, no? Pasa ng City Council, bro.
Oo. Oo.
Ipapasa yan ng City Council ng uh,
Kaya ang pakiusap ko lang sana dito sa last term niya na to, eh kung maaari, yung mga ganitong tindahan namin, eh barangay na lang kami kukuha para mas
oo.
Ayun.
Oh.
mabilis ang pagkuha namin.
Tama, tama. Oh, kasi hindi naman malaki eh.
Ayan po. Ito pong video ito, ano, sigurado mapanood ni Mayor to.
Oh.
Opo, maraming salamat po.
Maraming salamat, sir, ha.
Oh.
Sa iyong ano, sa iyong magandang komento.
Ah, I appreciate kuya. Ah, ayan, ayan.
Okay.
Napakaganda ng po sila kuya.
At ako po wala nang masasabi kay Mayor kasi sa totoo lang sa lahat ng mayor eh, Siya yung mayor na sinasabing hindi talaga siya tumatanggap ng
Lagay.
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 Oo.
O, sige, congrats mo si Mayor.
Talagang, oh, congratulations po, Mayor. Masaya po kami kayo ang nanalo pa rin.
Ayan. Thank you po, kuya.
Okay.
Ayan, appreciated.
Mayor Vico, ha, we salute you, we salute you.
Thank you po.
Oo. Kasi ito naman, sumasaludo kami sa iyo, Mayor, dahil napapakinggan nyo naman, napapanood na nakikita nyo naman sa aming video yung lahat ng aming ini-interview. Nagsasabi po yan ng totoo. Okay, sir, thank you.
Appreciated, kuya, sa time, ha.
Okay. Okay, okay.
Ayan.
Thank you, thank you, thank you very much.
Dito tayo, bro.
Okay. Ito na po mga kaibigan.
But may, medyo madilim na po, ano? Pero still, continuous pa rin ang aming uh, pagkandak ng uh, kalye survey. Oo, talaga namang uh, kailangan naming uh,
Tanungin? Okay lang bang tanungin, ate? Simple lang. Okay lang po. Okay, hindi umimik si ate.
ayan, wala nang imikan, bro.
Ate, okay lang tanungin? Hindi pwede. Okay. Ate, okay lang bang tanungin? Kalye survey. Kuya, okay lang tanungin? Simpleng tanong lang. Butante ka na ba? Hindi pa? Bu- bumoto ka. Bumoto ka. Okay, Pasigueño. Pasigueño, okay. Okay lang yan kahit may binibili si ate.
Up.
Last term, ah, ni Mayor Vico Sotto ngayon, siya pa rin ang lumuwas. Ano po yung reaksyon nyo?
Masaya po.
Masaya ka, kuya.
Masaya ka dahil siya ulit ang nanalo. Ikaw ate, okay lang ba tanungin? Masaya ka rin po dahil si Mayor Vico ang nanalo.
Masaya.
Pero Pasigueña po kayo.
Opo.
Ngayon po, pangalawang tanong, uunahin ko na kayo. Halim, si Mayor Vico Sotto, may mga pangako yan. Sa mga pangako niya, ano po yung gustong unang tuparin niya sa kanyang last time ngayon? Na gusto mo, na maaalala ng mga Pasigueño?
Oh, bilang masaya ka, ate.
Wala naman siyang pinangako. Sabi lang niya, pagpatuloy lang niya yung
Mga kanyang na unang
Uh,
kanyang mga nauna.
mga proyekto. Okay. So doon po sa mga proyekto niya, kayo po ay kampante na.
Opo.
Pero pag madadagdagan pa, mas okay.
Mas ma-okay.
Okay. Ate, thank you. Ikaw kuya, same question dun sa pangalawa. Ano yung unang project na gusto mong tuparin ni Mayor Vico?
Yung mapaunlad niya lang po yung ano, Pasigueño, mapaunlad niya lang.
Palibasa, last, map mapaunlad niya.
Okay po, sir.
Okay, thank you, thank you ate ha. Rodel Paderes, La Suerte T V ha. Mapaunlad, mapaunlad niya. Ngayon ba hindi pa maunlad ang Pasig?
Maunlad naman po, pero may mas unlad pa po yan. Kasi
improve pa, improve.
Gusto mo i-improve pa? Okay, sige, congratulate mo si Mayor.
congratulations po, sir.
Ayan, i-congrats mo.
Oh.
Uh, ayan.
Okay. Rodel Paderes, La Suerte T V.
At Las Swerte T V, kuya, ha. Ayan.
Okay, thank you.
Appreciated, kuya, sa time, ha. Kahit busy-busy tayo, talaga namang uh, pinahinlakan mo kami.
Okay lang tanong. Okay lang. Hindi po. Ate, okay lang tanongin.
Ate, kumusta po?
Ate, okay lang tanongin. Simple lang po yung tanong namin. A B C.
Busy kasi.
Okay. Ate, Pwede tanungin? Okay lang po, okay lang po tanungin.
Ate, kumusta ang busy-busy?
Two minutes lang po.
Hindi.
Okay. Last term po ni Mayor Vico ngayon, siya pa rin ang nanalo. Ano po yung masasabi niyo? Wala.
Ganda.
Okay, pangalawang tanong, kung wala ka masasabi sa una.
Ah.
<laughs> Oo.
Ate, eh, last term na ni Mayor Vico, tanong ko naman sa iyo, ano naman ang gusto mong gawing project para hindi siya makalimutan ng uh, mga taong bayan sa Pasig?
Para laging maaalala ng mga Pasigenya, Pasigueño. Ano yung project na gusto mong ano niya?
Wala nang project-project, basta maalala siya.
Wala, wala ng project-project. Oo.
Ayan.
Ipagpapatuloy na lang yung kanyang mga nasimulan. Okay, ate, thank you ha.
Oh, yun lang.
Ikaw ate, ano naman? Okay na po yun.
Ah, okay na yun. Kasi busy ate. Tama naman, no?
Okay. Okay.
Nag-iwan ng ano, repolyo eh. Okay na yun. Ayan, no?
Okay, mga
Ate Ganda, kumusta ang gabi mo?
mapapanood po nila. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers. Inabot na kami ng gabi sa inyo. Ito, last term ngayon ni Mayor Vico. Siya pa rin ang nanalo. Ano po yung masasabi niyo? Congrats.
Congrats.
Okay, pangalawa bro.
Uh, ay, ate, last time na ni Mayor Vico, ano naman ang gusto mong project na gawin niya bilang uh, maalaala ng uh, taong Pasig, tao taong bayan dito? Anong gusto mong gawin niya? Kasi wala na. Election election.
Ano yung project na gusto mong unahin niyang gawin?
Oo.
Kasi last term na niya. Yung iba kasi sabi, hospital, tapos scholarship. Ikaw, ano naman? Wala ka maisip.
Wala. Wala ka nang iisip, bro eh.
Okay. Pero kung sasabihin na mag-asawa na siya. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
Thank you, uh, mama, sa Ma'am Ganda. Ma'am Ganda, ayan si Ma'am Ganda.
Okay lang ba tanungin? Ayaw mo.
Ito, ito si Ma'am Ganda nakatalikod.
Ikaw, sir, okay lang tanungin? Pass muna.
Ma'am Ganda, scholar. Wala, ayaw magpano ni Ma'am Scholar eh.
Ate, okay lang tanungin?
Taga Pasig ka, ate.
Kalye survey po ito.
Taga Pasig ka.
Kakalye survey po, inabot lang po kami ng gabi. Ate, okay lang. Last term po ngayon ni Mayor Vico Sotto. Siya pa rin ang nanalong mayor ninyo. Ano po yung saloobin niyo? Ano yung gusto nyong uh, sabihin?
Wala po akong maikot. Pero hindi naman pa ako dito.
Ah, hindi ka butante dito.
Ah, walang butante.
Sal Salamat ate sa pag-amin.
January lang ako dito eh.
Ano? Akala ko butante ka dito. Okay.
January pa lang po ako dumating dito eh. Pero kung nagkabay Quezon Road.
Pero ano pong probinsya nyo? Quezon Province. Kadugtong ng ano yung Camarines Norte.
Ah,
Tayo ako eh.
Saan ka sa Quezon, ate?
Agdangan po.
Ay, sa Agdangan. Ba sa kabila siya, bro. Sa Padre Burgos.
Oo, so.
Opo, una po ng Burgos, kami na yun.
Oo.
Bayan ng Agdangan yun.
Oo. Alam po namin yan kasi ito, Naga.
Oo. Oo.
Ako ay Camarines Norte, Camarines Sur.
Oo.
Dadaanan niyo, sir.
Kayo Quezon Province. Ang dugtungan kasi niyan, Santa Elena, Calauag.
Ayun.
Ayan, ate.
Kaya ate, thank you ha.
Sorry na po, at ako
Ah, salamat, ate, sa ano.
Oo.
Ano nanalo ron? Sino ang nanalo ron?
Ate, tatanungin ka namin, tatanungin ka
Helen.
ano, asawa ng dating mayor.
namin. Halika.
Si Helen Tan, governor.
Tutulungan ka namin umakyat. Halika, halika.
Si, kasi ano, si
Oo.
Helen Tan pa rin.
Arrogancia.
Oh, bro, ito si ano. Ano ito?
Ah.
Si Arrogancia.
Lagi ito. Ate, ito.
Ayan. Sige po.
Nanalong muli for the last term si Mayor Vico Sotto. Ano yung gusto mo sabihin?
Aba, ay di mabuti po siyang nanalo uli at maganda, maganda naman po palakad niya.
Nanalong uli. O, pangalawang tanong, ano yung project na gusto mong tuparin niya, na gustong gawin niya?
Dahil sa kanya, siya ay last term na niya. Yung iba kasi sinasabi hospital, scholarship, tanggalin dito yung mga adik.
Oh, tapos, ay, mer ano ba?
Ikaw naman ano?
<laughs>
Ano yung gusto mo? Gusto mo sa mga senior citizen, benepisyo?
Yung, oh, ay, oo, pwede po.
Pwede.
Kasi, sir, ako po magtatanong.
Oo. Oo.
Eh, dito na po ako. Magtatanong po ako kung may makukuha po kasi sabi nung iba, meron na.
Hanggang sixty lang, ganun ba?
Hindi.
Hindi, ang alam ko po yun, habang nabubuhay meron.
Ah, meron.
Opo.
Kay, kay Mayor po.
Opo.
Oh.
Ay, kasi sabi nung iba, wala pa raw, wala pa.
Ay, hindi pa po.
Ay, eighty-two na po ako, mag-eighty-three na ako.
Pagka, pagka, pagka ang nagsabi po mismo ay si Mayor, maniwala po kayo doon.
Ah, ay, may, oho.
Pero pagka yung iba-iba lang, bali-balita lang dyan, huwag muna.
Oh, ay, kasi mahirap mo naman pong makausap si Mayor, maraming inaasikaso.
Opo. Oo.
Katulad namin ganitong mahihirap. Tapos, kahit gusto niya siya makausap, siyempre, mga madaming tao na nakikipag-usap. Kaya nagtatanong po ako, kung may mak-
Ah, sige po. Ito pong video ito, sigurado mapapanood ito ng mga, kung hindi si Mayor, yung mga staff ni Mayor, mapapanood po ito.
Stop.
Tapos kung ano yung mga hinaing ninyo, ipaparating po yun sa kanya.
ngayon, sis, ako po may sasabihin sa inyo, ewan ko kung totoo lang.
Oo.
Dapat po daw, yung uh, guys, yung parang sa mga tetano sa, halimbawa sa barangay, o kung halimbawa man may nakagat yan, tapos sabi nila, wala namang para sa tetano, tetano, yun ang sabi, ewan ko lang.
Oo. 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 Oo.
Totoo, no?
Oo.
Ay, nung may nagtanong pa rin, hindi pa na, na, nalaban si Mayor, wala pang kandidato. May nagpunta, hindi ko na alam kung kayo rin o sino.
Oo.
Sabi, sino gusto mo, iboboto mo? Hindi si Mayor. Sabi ko gano'n.
Oo. <laughs> Oo.
Sa totoo lang, di ba namigay si Sara dito ng mga bigas-bigas? Eh sabi ko ako hindi kukuha yan.
Oo.
Kasi ako inatanong kung sino iboboto ko.
Ah. Oo. Oo.
Sabi ko si Mayor Vico, ay kung ako makita niya ba, o tingnan mo, kumukuha dito ng bigas ko, hindi ako, hindi ko ako kumuha. At namimigay siya.
Oo. Uh, okay, nanay.
Ayun ang malaki na itutulong dito sa atin. Pasig.
Basta ito masasabi namin, yung lahat ng sinabi mo niya, mapapanood yan ni Mayor. Ano?
Ah, sige.
Kung hindi man yan, yung staff niya, ipaparating yun sa kanya. Okay, thank you
Oh, di ba?
Ah, sige ka.
po sa inyo ha.
Ah.
Okay.
Sir.
Thank you po, ate.
Okay, thank you ate ha.
Tayo, ha.
O mag-ingat po, mag-ingat yan. Ate, kabayan, thank you.
Ate.
Interviewin.
Ay, ayaw ni ate. Pero kung gusto ni ate, anong sabi mo, ate?
Sino butante dito, sir? Pasigueño, Pasigueño, Pasigueño. Okay lang, Pasigueño. Bicol, sa inyo sa Bicol, Noy. Bicolano kami, Camarines Norte, Camarines Sur.
Oh, kita mo naman taga mga Uragon.
Bao kam sur, oh.
Oh.
Uragon mo sa na Noy.
Uragon pala na. Oh, shout out man.
Pero, di ka nabuto, hindi. Na, nag-uli ka. Ate ka nag-uli. Okay, ika Noy, Bicolano ka sana? Noy, Bicolano ka man sana? Ha? Samar, okay.
Sa Marpalan.
Noy, mga balos.
Kapal sabi ano?
Support, support lang tabi, La Suerte T V.
Rodel's T V.
Ka, Noy.
<laughs> Wala.
Okay lang tanungin, ate. Okay.
Ayan, si ate.
Okay, ate.
Magandang gabi po ate ha.
Tinatanong po namin. Ate, ganito po, ako po si Kuya Rodel at saka sila Swerte T V.
Las Swerte T V.
Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers. Yung pong kabayo namin, iniwan muna namin sa City Hall. Oh. Ate, ito yung tanong namin. Last term ni Mayor Vico Sotto, nanalo siyang muli. Ano yung masasabi niyo? Ano yung saloobin niyo?
Masaya ba kayo?
Okay lang. Ah, kayo po ba ay dito bumoto? Hindi. Dito ka. Bakit tinatanong, Vico ang binoto mo? Tamo, hindi po tinatanong bro, Vico na ang binoto niya. <laughs> Pangalawang tanong, si brother.
Ate, eh, last time na ni Mayor Vico, ano naman ang gusto mong gawing project niya para maalaala talaga siya ng mga taga-Pasig?
Maaalala lagi siya ng mga taga-Pasigueño.
Ano gusto mong gawin niya? Maliban sa nang gawa niya na, ano pang gusto mong gawin?
Sabi.
Oh, yung iba po kasi, ituloy ang scholarship, ituloy ang public saka private hospital.
Lahat po dapat ituloy.
Oh. Oo. Tapos yung iba, magkaroon ng benepisyo ang mga senior.
Senior. Ilan taon ka na pala, ate?
sixty-six po.
O yeah, senior na pala, ate.
sixty-six. Okay. Gusto nyo magkaroon ng benepisyong maganda sa inyo.
Meron po po.
Oo.
Siyempre gusto ko po.
Oh, okay po. Sige. Yan po, Mayor po ha. Yan po. Na, oh, ginawa po namin itong video ito para tanungin talaga kayo kung ano yung gusto nyong gawin ni Mayor Vico sa kanyang last term.
I-congratulate mo na lang si Mayor.
Ano. Oh, palagay ko naman po, pagbibigyan lahat ni Mayor Vico yan.
Yes.
Ate, bilang isang bagets, ano, kasama po dyan.
Uh.
Oh.
I-congratulate mo si Mayor, ate. Congratulate mo.
Congrats mo si Mayor, ate.
Congrats mo.
Oh, yan.
Ayan, <laughs> ate. Ate, ate, salamat po. Ayan.
Okay, ate, thank you ha.
Kahit uh, si ate, kita niyo naman.
Rodel Paderes, La Swerte T V.
Ayan.
Okay, thank you, thank you, ate.
Very, ano pa rin si ate. Ay, masaya si ate.
Ate, okay lang po ba tanong?
Tingin po, ate.
Okay lang tanongin?
Para saan po?
Sa YouTube channel. Oh, ito ate, last term na kasi ni Mayor Vico Sotto, nanalo muli siya.
Bakit?
Ano yung saloobin mo? Ano yung gusto mo sabihin sa kanya? Last term na niya eh.
Wala eh. Wala naman akong gusto pang sabihin sa kanya kasi maganda naman ang pamamalakad niya dito sa amin.
Okay, bro, pangalawang tanong, tanongin mo na.
Ate, eh, last term na ni Mayor Vico, ano naman ang gusto mong project na gawin niya para maalaala talaga siya ng mga taga-Pasigueño?
Hindi nyo makakalimutan na gustong project na gawin niya.
Oo.
Ano?
Hindi ko na alam kung anong project pa niya kasi lahat na ng ginagawa naman niya eh.
Bibigyan kita ng example. Bibigyan kita ng example. Bibigyan kita ng example. Hospital. Tanggalin yung mga addict daw dito.
Oo.
Tapos yung mga sa senior citizen. Tapos yung mga scholarship.
Magkaroon daw Vico card.
Magkaroon ng Vico card. Ano yung gusto mo doon?
Eh di yung magkaroon ng ano yung senior citizen,
Benepisyo. Ilan na ba ang edad nyo, ate?
fifty-seven.
Oh, tatlo ka pa.
May tatlo pa.
Tatlo pa.
<laughs>
<laughs>
Ah, saka ano, yung P W D.
twenty twenty-eight, hindi na si Mayor. <laughs>
Mga P W D pa po.
Oh.
Kasi P W D po ako.
Oh, ayan.
Ay, okay. Sige, ate.
Puro nanonood si Mayor, ano naman ang gusto mong sabihin?
Anong gusto mong sabihin? Congratulate mo siya.
Mahal ka namin, Mayor.
Ayun, Mayor.
Ayan. Sige po ate ha, appreciate natin sa time ha. Ayan, nagkaka... Ano si ate dito, bumibili pa ng gulay para pampahaba ng buhay.
Ate, thank you. Sige, ate. Bili na kayo ng gulay.
Ayan.
Uh,
Thank you po ate.
Okay lang tanungin, kuya. Kalye survey. Oo. Kuya, ito po kasi.
Hoy, Ate Ganda, press na press ang mukha ni Ma'am Ganda. At saka ni Kuya, oh, ayan.
Kayo po yung mapapanood sa aming YouTube channel, ano? Ito po kasi, last term.
Wow, naka-green.
Yes!
Opo, kami pa ulit. Rodel Paderes po, La Suerte T V. Sa YouTube. Rodel Paderes, La Suerte T V.
YouTube po. Las Swerte T V.
Mga kawawang cowboy vloggers.
Ah, ganun.
Oh.
Kuya, ito, last term ngayon ni Mayor Vico.
Wow,
Siya pa rin ang nanalo. Ano yung saloobin nyo? Ano yung gusto nyo iparating? Ano yung gusto nyo, anong masasabi nyo? Ikaw, kuya.
Tuloy
Nasimulan.
Oo, ipagpatuloy.
Okay. Ikaw naman, kuya. Ganun pa rin, ate.
Ganun pa rin.
Ano yung masasabi mo dahil siya pa rin ang nanalo? Last term niya na.
Sabi ni ate, magpatuloy daw dito eh, bro eh.
Oo, pagpatuloy.
Wala kang masabi. Ngayon, itong pangalawang tanong ni brother. Malupit ito.
Oo.
Sige.
Bilang last time na ni Mayor Vico, ano naman po ang gusto niyong uh, gawing project na para maalala talaga siya ng mga taga-Pasig na talaga siya ay uh, susuportahan.
Yung project, unang-unang project sa kanyang last term ngayon na gusto nyong gawin.
Ano man ang kanyang gusto.
Ano po yung ay nasa isip nyo?
Hospital o ano?
Marami naman pwede yung gawin project. Hindi, yan ang hindi ko maano kung anong klaseng project.
Kasi po, kasi yung iba, yung lahat, yung ibang mga na-interview namin, sabi nila, benepisyo ng senior citizen.
Pwede rin.
Scholarship sa private saka public.
Bahay.
Tapos hospital, public hospital.
Sa bahay, bro.
Tapos mga condominium pabahay, pabahay na rent to own.
Ayan, ang mga pangunahing concern.
Okay lang po ba yung mga ganun, mga hinahin ng ating kababayan dito? Pwede rin. Pwede rin po yun.
Pwede rin.
Okay. Kuya,
Paunti-unti, hindi naman lahat-lahat kagad na ano.
Uh, congratulate nyo po.
Paunti-unti.
pwede niyo po ba i-congratulate si Mayor?
Yes, congrats.
Ikaw, ate.
Ah, congrats daw, Mayor. Congrats daw. Ah, ate, kayo naman ate.
Uh, okay, thank you po, thank you. Ate, ikaw naman, ate.
Kasi kanina pang...
It's, it's your turn, ate.
Okay na, okay na ako, okay na.
Ah, okay ka na ate?
Okay na ako.
Okay, ate. Okay ka na?
Ah.
Okay na.
Bilang okay ka na, ano naman ang gusto mong sabihin?
Uh, ano gusto niyo sabihin? Dahil okay ka na.
Ikaw ba, eh, gusto mo i-congratulate man lang si Mayor?
Okay, natutuwa ako at siya pa rin ang napanalo namin.
Kasi,
Ayan, thank you ate.
ate, may preference price ka pa pala sa mga apo.
Ayan. Sa mga apo yan.
Tinda ko po.
Ate, nyo.
Ayan, kita niyo na, Pasig talaga yung bag ni
Titinda po ako.
Ate, kuya, thank you po.
ate, oh.
Ah, Rodel Paderes, La Suerte T V. Thank you, ate, ha. Thank you.
twenty, five, seven.
Nagkakaroon ng uh, on and off yung ano ko, ah, camera. Hindi na tuloy-tuloy, ah. Ano nangyari dito? Dumidilim.
Ano mo, yung, yung load.
Ayan.
Okay lang, tanungin? Ayaw mo.
Ayaw ni Kuya at bro, eh. Abay, ginabi na po kami rito. Kita niyo naman yan. Hindi lang tao ang marami rito. Motor, sakyan, abay. Marami pa talaga. Oh. Kita niyo naman mga tao rito.
Naglipa na po rito ang mga nanininda. Ayan, yan.
Ngayon, bro, nanalong muli last term si Mayor Vico Sotto.
Ayan.
Ano yung gusto mong sabihin? Ano yung ano yung saloobin mo? Dahil siya muli ang nanalo.
Wala na po akong masabi dahil dati pa po, umpisang-umpisa pa, nakita na kung anong mga gawa niya dito sa Pasig.
Ay, wala na masabi si Kuya. Oo.
Oo. Ay, yung pangalawang tanong, yung tanong ni brother.
Oh, kuya, tatanong ko naman ganito. Last time na ni Mayor Vico ngayon, ano naman ang gusto mong gawin niya na talagang hindi niya makakalimutan? Na, kumbaga, kung wala na siya, abay, gawa to ni Mayor.
Oo.
Anong gusto mong project?
Laging maaalala.
Oo. Na gawin niya?
Siyempre po, pang ano, una-una, yung
Anong benepisyo ang nasa isip mo?
wala na pong ibang ano, ano, mga estudyante yung mga gawa niya ba, mga
Ay, estudyante.
Ah, so scholarship yun, papasok.
Scholarship. Oh.
Dapat ipagpatuloy niya yun.
Ah, dapat talaga ganyan ang mga concern, ano?
Pero naisip mo maminsan yung public hospital, yung libre. Okay lang din yun.
siyempre po kasama na rin sa ano, yan. Pero unang-una talaga ano yan, yung sa mga scholar, di ba?
Ah, scholar. Ah, tama bro. Talaga mga scholar nga.
Pero bro, may napansin lang ako kay kuya. Y- yung bang buhok mo talagang pinaano mo yan? Pinakulayan mo ng ganyan?
May estudyante ka ba kuya?
Ah,
May estudyante ka po? May estudyante kayo?
Mayroon po.
Ah, kaya naman.
pero scholar ni Mayor. Hindi pa, hindi pa.
Ano ko lang, apply ko, apply ko lang po.
I-apply mo. I-apply mo. Para ano? Kasi itong video namin ito, ginawa namin ito, sigurado mapapanood niya ito.
Ah,
Okay, congratulate mo si Mayor. Sabihin mo, batiin mo siya.
Sige po, ah. Kaya pati ko yun, pasalamat po kay Mayor dahil oh, yun, nanalo siya, last term niya ngayon.
Oo.
Kaya binuboto dahil alam niya anong ginagawa dito sa Pasig po.
Okay. Oh, meron ka bang gustong i-shout out? Wala na, sa lugar niyo.
Malayo yun.
ayan, tama si Kuya.
Malayo. Okay, okay.
Talagang uh,
Hindi maano, hindi abot yun.
Hindi, buong mundo, buong mundo.
Hindi, hindi ka ano, ano, walang hilig doon sa mga ganyan YouTube, eh, ano ron. Puro radyo lang.
TikTok, uh, TikTok. Uh, sige.
Sir, okay lang sa iyo, interviewin ka namin. Ayaw mo.
Ayaw na.
Sir, thank you.
Appreciated ko, sir ah, sa time. Oh, ayan. Talagang uh, nagbibisi-bisi po rito. Abay, twenty-two minutes na naman bro. Paano na ito?
Oo. Hindi.
Okay.
Paabutin lang natin dun sa, ano, dun sa may Big Brew Coffee. <laughs>
Ah, tara. Ayan. Kita niyo po itong mga tao rito. Ganito po kabisi rito sa Manggahan sa Nabico, ano? Talagang uh, pagdating ng gabi, abay, napakaraming tao. At kitang-kita nyo naman sa monitor kung talagang uh, ang kanilang mga activities dito. Ayan.
Sir, okay lang ba tanungin? Okay lang.
Ayaw ni ko yung patanong, bro. Oh. Dito kami sa northbound at nag-umpisa kami ron sa southbound. Oy, asa na yun, bro?
Okay lang tanungin.
Ma'am Ganda, magandang gabi po sa inyong magagandang uh, mukha, ano?
Okay, mabablog ko sa kami mga kawawang cowboy vloggers, ano?
Mag mag-ina kayo, magkapatid?
Magkapatid.
Magkapatid po.
Uh, eto, yung butante lang.
Uh,
Pasigay niya. Okay, sukli. For the last term, nanalong muli si Mayor Vico Sotto. Ano yung salubin mo? Ano yung gusto mong sabihin?
Wala.
Ano wala?
Wala na.
wala ka nang sabihin natin.
Wala naman. Okay, pangalawang tanong, bro.
Yung last time ni Mayor Vico, anong gusto mo namang gawing project ni Mayor para hindi siya makalimutan ng taong bayan tulad mo?
Oo.
Kasi mga
Po, para sa akin yung mga project niya.
project,
Anong project niya na naaalala mo? Na kahit wala na siya, hindi na mayor ninyo, talagang ano, mananatili sa isipan ng mga Pasigueño.
oo,
O, bibigyan kita ng ano, ng example, hospital, scholarship, ah, benepisyo sa mga senior citizen, scholarship.
bigas, scholarship.
Hindi ka ba scholar ni Mayor?
Ah, scholar na po dati. Kaso hindi po ako umabot.
Ah, si ano, si sister mo.
Ah, hindi ka ba umabot sa quota? Oh, i-apply nyo ulit, re-apply nyo. Ha? Okay. Rodel Paderes, La Suerte T V.
Ako nanonood si Mayor, congrats po para Ma'am Ganda.
Ha? Sa YouTube, congrats si Mayor.
Ay, abay, Ma'am Ganda, wag ko.
Ha?
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ah, congratulations daw, Mayor.
Okay. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Abay, ayan, ikaw, Ma'am Ganda, wala ka nang sabihin?
Okay.
Ayan, magkapatid po silang nagagandang uh, mga kababaihan.
Ate, okay lang tanungin. Sa YouTube channel, mapapanood kayo.
Ayan, mga scholar ni Mayor to.
Pwede kayong namin tanungin.
Eh, scholar kayo ni Mayor, no?
O, dito lang. Ang tanong namin, bumoto kayo dito? Ah, hindi pa.
Ay, hindi.
Okay. Thank you, thank you.
Sige po, ate. Ayan, hindi sila bumuto. Pero muntik na yun, ah. Ay, <laughs> oh. May pinagdadaanan yung pusa rito, bro. Bro. May pinagdadaanan to. Nalulungkot siya.
Thank you, thank you.
Ayan na, bro. Tapos na tayo sa ano.
Ito na po mga kaibigan, mga viewers, ano, dito, tinatapos na namin itong pangatlo namin video. Ano?
At pansamantala po, abay, uh, tutuldukan na naman namin ang aming uh, pag-andak ng kalsabi dito sa Manggahan na po.
Dahil talagang medyo madilim na po and uh, lobat na yung aking uh, light. Ano? Ito po yung sitwasyon dito lalo. Sa gabi, sa gabi, sa gabi.
At tapos na naman ang aming kinandak na oras.
May nakita ko sexy. Subukan natin. Ayaw.
Ayan. Bagamat may sexy para si bro nakikita, abay, tatry namin yan. Oh, go bro.
Okay lang sir, tanungin.
Ayaw. Ayaw ni sexy magpatanong, oh. Kaya naman kasi.
Eto na mga kaibigan, mga viewers, ano? Tinatapos na namin yung aming pangatlong video dito pa rin sa Napito, Manggahan, Pasig City.
Ayan. Kita nyo naman, madilim-dilim na, abay.
Okay, ang
Ginabi na naman po ang Rodel's T V at Rodel T V.
T V I, ang Rodel's T V ay signing off na po.
Salamat po ng marami sa inyo. Talaga namang kami po ay dumating na sa puntong signing off.
Thank you very much and God bless you.
Yan, uh, natapos na naman po ang aming pangatlong video na po. At kitang-kita nyo naman po ang kanilang mga salubin dito sa Pasig City, Barangay Manggahan, ano bro? At bro, pasok!
Ayan po mga kaibigan, kagaya ng sinabi na ay I can sila Swerte T V, ako naman po si Rodel's T V, ano.
Talaga pong huwag kayong bibitaw, subaybayan yung aming lahat ng mga kalye survey dahil ang bawat ini-interview namin, meron silang kanya-kanyang sinasabi na talagang kahit si Mayor Vico, pag napanood niya, talagang tutuparin niya yung mga hinaing na ito.
Yes, bro.
Ano bro? And uh, pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
Appreciated po sa buong mundo mga nasubaybay sa amin. Thank you po.